Apektado na ng mainit na panahon ang mga hayop at pananim sa ilang probinsya sa bansa. Sa Makilala, North Cotabato, dumarami ang mga namamatay na isda. Kaya kahit maliit pa, hinango na ng mga may-ari ng fish pond ang kanilang mga isda para mapakinabangan pa. Makibalita tayo kay Bridget Mayor.
Para mapakinabangan pa, napilitan na ang mga may-ari ng fish pond sa Makilala, North Cotabato na hanguin ang kanilang mga isda kahit maliit pa ang mga ito. Mas mabuti na raw ito kaysa mamatay ang kanilang mga alaga. Dumarami na raw kasi ang nangamatay na isda dahil sa mainit na panahon. Manipis din daw ang supply ng tubig ngayong tag-araw dahil sa taas ng demand. Tumaas naman ang presyo ng mga gulay na inaani mula sa bukiring barangay ng Dalaguete sa Cebu. Ayon sa mga magsasaka, apektado rin ng mainit na panahon ang kanilang produksyon. Sa naturang bayan pa man din kumukuha ng supply ang buong lalawigan ng Cebu. Handa naman daw ang lokal na pamahalaan na tulungan ang mga maaapektuhan na magsasaka. Umaapela ng tulong sa lokal na pamahalaan ang mga magsasaka sa Cabugao, Ilocos Sur. Nabubulok na kasi ang kanilang mga pananim na pakwan. Ayon sa mga magsasaka, kulang kasi ang supply ng tubig dahil sa mainit na panahon. Sana raw makapagpagawa ng irigasyon para makaiwas ang mga magsasaka sa pagkalugi tuwing panahon ng anihan. Nakahanda ang Committee on Agriculture na tugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka. Isinailalim naman ang Iloilo City sa state of imminent water crisis. Ayon sa City Council, bunso dito ng lumalalang problema sa supply ng tubig sa lungsod. Dahil dito, makakapaglabas ng pondo para magamit sa pagkuha ng dagdag na supply ng tubig sa lungsod. Bridget Mayor, Nagbabalita, Pilipinas.